Meron kaming dalawin dito. May isang bahay dyan. So puntahan natin. Yan na maputik dito ngayon kasi maulan kanina. Unang motor ang gamit do. Ay, tubig oh. Tubig ba na nga? May bahay dito.
Grabe, sira, sira ang bahay. Grabe.
Grabe bahay ba yun? Bahay ba yun?
Tagupay. Ang galon ito.
Maayong hapon. Maayong hapon.
Ay, mga hapon.
Mao na inyong balay dinhi.
Oh.
Grabe inyong balay, buslot-buslot.
Lagi.
Daghan mong manok.
Ay, gibuhi kuan.
Unsa inyong sudan manok kay daghan mong manok.
Lagi din taon. Nangita pa ron.
No, daghang sudan oh. Mao na inyong balay diri, Inday.
Oh.
Kinsay pangalan nimo, Inday?
Katrina.
Katrina. Kinsa kay pangalan nimo, ate?
Merlin.
Merlin. At saka yung kapatid mo, pangalan mo, ano daw?
Guy.
Ha?
Guy.
Yan. Ito po yung bahay niyo dito. Ilan yung anak niyo, ate? Merlin?
Upat.
Apat? Nasaan yung dalawa? Yung duha asa man?
Lakaw man ta, sir.
Oo. Pila edad sa imong kinamugwangan?
13.
13. Ang kinamanghuran mao ni?
Dili. City ang kamanghuran.
Oo. Ah, pila edad ani, Inday?
Kuan.
Pila na edad nimo?
So,
8.
Yan po guys, dinalaw natin si Ate Merlin dito ngayon. So ito po yung bahay nila.
Be, padaplin ng panggana, be.
So, entrance, bakit butas-butas ate?
Wala, Joy. Ika paayo, sir.
Ilan lahat yung anak ninyo? Apat?
Apat.
Oh, nasaan yung mister ninyo?
Nasa manukan.
Nagtrabaho?
Oh.
Ikaw, unsay sa imong trabaho pod?
Wala. Kuan ra, atimanas mga bata.
Oh, dugay na mo nagpuyo din eh.
Oh, mga kuan naman siguro. Murag 13 years na.
Grabe, wala gid mo kapaayo sa inyong balay, pati maning gubaa.
Wala gid sir kay kuan man dili man pwede ipaayo diri kuno kay dili amo.
Na mga anak. Dili inyong yuta. Oo. So mao na inyong balay diri dodong, Inday. Asa sad mo manghigda dapit?
Sud.
Sa kay anay nay manghigda di anay.
Ah, wala kay tuo man na sir og magkuan uwan og kusog.
To. Ah, grabe no. Ikaw unsa man kang grade?
6.
Grade 6. Ikaw Inday?
Grade 3.
Grade 3. So apat yung anak ni Ate Merlin, wala dito ang dalawa ngayon. Yan. Kumusta ang kinabuhi nga kuan dako-dako sa sweldo mong bana sa manukan?
Dili sir eh 250 ra ang semana niya di gid maigo ang kuan.
250 ang usa ka semana.
Ang kuan ang iyang adlaw.
Adlaw. Ah, 250 ang adlaw. Oo. So ang pwede matanong ate, yung mata po ninyo may diferensya?
Oo.
Oo. Ano po nangyari sa mata niyo ate? Pwede makita ate?
Kay kuan man sir kaning sa pagkatulog ko no ni ba kanang gihilantan.
Oo. Sa gamay pa ka?
Oh.
Kano saan na nasugod nga na inana imong mata?
Murag 5 years old pa man siguro ko ani sir.
Ah, 5 years old ka pa? So wala gid na tambali.
Wala jud, wa may kwarta.
Ah, okay. 5 years old pa ka ana, inaana na imong usang mata, usa ra ka mata.
Ang duha gid sir na epektahan naman ning usa gud sir.
Oo. So nagpa-check up mo?
Check up lagi sir magkuan gyud opera kay matakdan ko na ning usa ma dili na pod kuno kita. So wawan magud ko sir og kuan.
Yan po ang mata ni ate. May diferensya po. Yung isa hindi makakita talaga, dili jud makita ang usa.
Dili gud sir.
Sukad pagka bata pa nimo.
Oh.
No, tapos ang usa kinahanglan operahan. Unsa may operahan ana?
Oh, operahan ang kaning tuo.
Ang tuang daan.
Oh.
Kay kinahanglan operahan kay nintakod na sa pikas.
Oh, nitakod na sir.
So karon unsa man imong pamati karon na nakuan? Kang di Ha?
Sige sakit sir eh. Sige sakit.
Sige, magsakit imong mata.
Oh.
Mao ba?
Kanang init di jud ko kay kaklaro kay suwaw man.
So akong init. Importante kay ang mata ate, kay ang mata mao ginay magamit nato sa tanan.
Umpod gyud ko sa kuha.
Sa tanan tong buhaton ang mata. So sa pagkakaroon dili kay kaklaro.
Dili gid sir.
So kumusta ang inyong pangkonsumo? Okay ra ang kuan? Agi sa imong bana?
Kahit kay sir ay usahay mahutdan gid mi sa bugas. Kay kuan man wa may ikapalit kay ma-short na ngadto sa iyahang kuan mga utang pa didto kay naa man didto magkuag sud-an para sa mga bata.
Ngano man? Oo. Mao ba?
Ugma magproblema pa sad kuan para kuan nila baon sud-an pang snack.
Oo. So nakapa-check up kayo ate, ang sabi ng doktor, operahanan.
Oh, pirahan ko na.
Grabe ang mata ni ate, dalawa na po. Yung una, tanaw ko na dari ate be. Yung una po ay kuan, hindi makita yung ang kanan na mata, hindi makita. So naapektahan po yung isa. So sabi ng doktor, kailangan operahan. Kaya kapag hindi maoperahan ate, madamay yung isang mata mo. Ang ganun po ba? So ang tagal no? Kadugay na sa panahon no? Nga kadugay na sa panahon no nga ano, wala gini mo natagad no? Wala dyan mo na paadto sa doktor ba?
Wa jud nagpasalamat gid ko sir nga naa ako'y amiga ris duol nga nakakuan tambag sa kuha.
Gahapon pa. Oo.
Siya ra gyud nakakuan.
Oo. Kamo nag-eskwela ra gyud mo? Ha? Kumusta ang inyong pag-eskwela? Ha? Asa mo nag-eskwela dapit?
Kaduawan.
Kaduwawan, maglakaw ra mo?
Magsakay na sila sir, masinima na. Sinima na kuan.
Sinimana?
Oh.
Sinimana ang bayad mo sakay mo motor?
Usahay di ko ka bayad kay kuan pod.
Oo. Oo.
Piki.
Apike?
Mohangyo lang pod ko.
Oo. Mo ba niya karon naa mo'y bugas karon?
Wala lagi sir.
Ha?
Naay
Ang sweldo si bana kada semana. Nya Domingo man taron.
wala ambot mo kuan ba to siya mag di mo guro mauli.
To aron nagtrabaho dito.
Mm.
Oo. Ang kanang kuan bro, kuha ang bugas bro. Naa mi bugas dala ate. Manyala na makatabang-tabang sa inyo ha. Hinday ha. Naa mi bugas wa mi kadalag pan ba nalimot mi ba.
Okay ra sir.
Dong. Naa mi bugas. Unsa may konsumo niyo, mais humay? Inday.
Mais raman may sir kay murag kuan ra man ang mais gud.
Mais ra? Pero daghan og manok din he. Oh, daghan manok.
Kanila sir kuan. Buhi-buhi ra sad ko kay og walay panud-an ako lang po ibaligya.
Oo. Pila na edad nimo ron ate?
32.
32. Imong bana?
Kuan 42.
Oo. So upat imong anak, lisod kayo no ang sweldo 250 ra ang adlaw.
Lisod kay sir eh.
Oo.
Sa paitay lang kahimtang diyan na ra mo maglungag.
Oh. Guba na sad.
Bawa gini wala ang inyong bongbong diri nahurot naman lagi ni kalangkat. Ya didto banig-banig ra dito ah.
Oh, nalangkat na po.
Nanapoy salog dinhi nga naunsa man ni buslot naman lagi ni.
Buslot na po gyud. Be, dos ito kayo, be.
Dili din na inyong yuta dinhi.
Dili.
So naglungag na ka?
Nga pud kaayo kahalig dayon sir ay kay uwan.
Naglungag. Ito po, may bigas po kami. Yan. Asa ni butang ate?
Diha na na sir ay kami na kuan na.
Diyan na lang butang. Oh. Grabe ang sama na inyong salog diyan eh, pati naman yung guba.
Bi, kuan na bi.
Ano?
Salamat sir ay. Salamat kayo sa sir.
Yan. At saka mayroong 1,100 na cash. Yan, salamat sa Charity Ladies of Melbourne, Australia. Charity Ladies of Melbourne, Australia, maraming salamat po sa inyo. Nakabigay tayo ni ate ng 25 kilos na bigas at saka 1,100 na cash. Yan ang sitwasyon po nila dito, ganito po. Eh, hindi po lang napaayos-ayos yung bahay nila dahil po ay bawal daw kasi hindi po sa kanila yung lupa dito. Yan po, matagal na silang nakatira dito, mga 13 years na ate.
Oh.
Oo. At saka yung ano po, yung asawa ni ate sa poultry lang nagtrabaho, 250 lang daw ang araw. At saka apat yung mga anak nila. Bahay nila sobrang sira na ba? Mga sako lang sa gilid, yung sahig. Yan, sobrang ano na. Sobrang butas-butas na ang sa gilid. Mayroong plywood pero wala na.
Gilid Hmm.
Sobrang ano na.
Kita.
Grabe. So grabe ate, paano to ate? Hayaan lang ninyong mabulok tong bahay ninyo kasi hindi pwede maayos. Hindi pwede ayusin kasi ano po, hindi papayag may-ari ng lupa dito.
Oh. Pahawaon na mi dere.
Ah, pawaan mo dire. Ni asa mo kung pawaan mo dire, asa mo mo puyo?
Magkuan siguro payag adto sa lote sa akong maguwang ay na may kuan.
Ah, naa day kay magulang nga nailote.
Oh, pwede ra man kuno mi makapayag adto.
Oo. Oo.
Salamat kayo sa grasya nga abot sir. Og sa nag-sponsor.
Salamat kay Rene og sa sponsor. Dako na ni og katabang sa amoa.
Oo. Mag-eskwela lag tarong ha. Padayon lagi eskwela, ikaw dodong, dali dodong.
Salamat kay Rene sa bugas.
Napa may bugas ron wala na?
Kato na lang gid na mga last na lang gid sir, last yung lunod karon.
Ha? Ah, last na lang nga lunod karon.
One.
Basa oh, grabe.
Basta grabe.
Ulan kanina, kalakas.
Lisura na inyong balay kaluoy pa ninyo.
Kayo. Yan, tingnan natin kung anong sinaing ni ate. Oh, isang saingan lang talaga.
Isang saingan na lang yung bigas nila. Sarang yung mga gamit nyo, diyan na sa gilid.
Oh.
Mm.
Oh, may laing kabutangan. Ah, salamat, sir.
Naamoy mako.
Mm.
Yan, sobrang putik guys. Dahil napakalakas po yung ulan. Yan po. Si ate po ay ano po, hindi masyadong makakita kasi ano po, bulag po yung kanang mata niya at saka parang nadamay yung isa. Yan po, hindi siya masyadong makita kapag ano daw, yung init ate no, kung init di ka kita kayo.
Oh, init.
So ang saingan na nandiyan na sa gilid. So napaka ano po dito? Napakaputik yan, nilagyan nila ng mga dahon-dahon kaya nga sobrang kalat yung ano nila ba. Sobrang kalat yung. So apat yung anak ni ate. Yan nga, maraming salamat talaga sa ating sponsor ngayon. Mayroon naman tayong isang pamilya na nabigyan ng ano po, ng biyaya.